Bagamat uh, talagang tama na ikondena ang pag-atake ng Hamas na tinarget din ng mga sibilyan bilang isang war crimes, ang ganti naman ng Israel ay matindi ring war crimes dahil siya talagang uubusin niya, pupulbusin niya ang lahat ng nandoon sa Gaza at talagang gagawin niya, pupulbusin niya ang buong-buong Gaza na hanggang wala nang matira. Yan po ay war crime dahil wala na po siyang distinction. Di na niya kinikilala kung sino man dirigma, kung sino mga sibilyan at siyempre, pati yung mga pasilidad na kinakailangan ng mga sibilyan para mabuhay, eh tinatarget na niyang indiscriminately. Nakakalungkot nga po na ang media, lalong-lalo na yung Western media, ay talaga naman pong kamping-kampi sa mga Israeli. Hindi ko po sinasabi na tama ang ginawa ng Hamas. Sinasabi ko mali po. Pero kapag ikaw ay gaganti, hindi naman dapat kriminal din ang iyong pagganti. Dahil nga po, ang uh, pag-target sa sibilyan ay illegal, dapat wag naman gawin din yun ng Israel pag sila po ay gaganti. Yan po ay pinagbabawal din. Pero mas matindi po talaga ang ganti ng Israel. Kung merong mga mahigit kumulang three thousand na namatay sa ginawa ng Hamas, ngayon po umaabot na ng uh, mahigit kumulang seven thousand na mga tao ang namamatay dito sa Gaza. At yan po'y panimula pa lamang dahil wala pong tigil ang pagbobomba ng mga eroplano ng Israel at wala naman pong mga eroplano ng mga Hamas. At uh,